Buti nakilala ka, nawala ang lungkot na dala. Salamat laging nandyan ka, binigyan mong kulay ang buhay ko na nalalanta. Di ba ang sabi mo sa akin, ito ay panghabang buhay na? Pangako nga alagaan at iingatan ka. Kasi ang sarap.
Humawak ka sa'kin, sundan aking himig. Huwag nang magtago, di naman magbabago.
Yan, basta pag nakita mo. Masarap.
Pork na lang. Focus sa pork and sa cold cuts.
Mga balat na iluto. Sulit kasi yan. Eh, hindi kami nakaka...
Di kailangan sabihin, walang dapat gawin.
O aking bituin.
Acting mo yan?
Hmm.
Oh, para sa akin yan.
Bahala ka sa buhay mo. Ano? Ganun lang. Ito, five. Nung ka, ba't batuan?
Hindi, ito.
Duh.
Delikado na naman ako. O bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma.
Ang galing! <laughs>
Normal, no?
Ang galing. Oh, ako din
Huwag na magtago-taguan, kita naman sa liwanag ng buwan. Ang lihim na pagtingin kailan aaminin.
Sa mundong nakakapagod, o ikaw ang aking pahinga. Gumagaan ang lahat kapag nasisilayan ka na.
Tungalay kong harana para sa dalaga, walang kasing ganda, amoy rosas ang alimuya.
Tumatalon ang puso sa tuwa ay patungong langit na ata.
Langit na ata,
Ikaw ang kasama.
ikaw ang kasama. Huwag mong pigilan, hayaan ang puso humawak ka sa'kin, sundin ang damdamin. Sumama ka sa'kin, at tayo ay
Sasayaw sa kulog at ulan, iikutin ang tala at buwan. Habang tayo ay naliligaw, pakinggan ng puso, wag nang bibitaw.